Kilala si Alma Reyes sa subdivision ng pamilya Velasco bilang tahimik, masinop at laging may baong pandesal para sa mga gwardya. Mula nang mamatay ang ina, siya ang bumubuhay sa amang may sakit at dalawang kapatid na nag-aaral. Isang umaga, nagimbal ang buong bahay nang ipatawag siya ng amo, si Bianca Velasco. Nawawala raw ang antigong kwintas ng pamilya, ang San Felipe heirloom, at huling nakita umano sa aparador ni Bianca bago ang charity gala. "Huwag ka na magpanggap," singhal ng amo habang pinapagitnaan si Alma ng mga pulis at private investigator. "Ikaw lang ang pumasok sa kwarto ko." Tahimik si Alma, nanginginig ang kamay, pero malinaw ang boses. "Ma'am, hindi po ako magnanakaw." Mabilis ang sumunod na pangyayari. Press photos, caption na "katulong magnanakaw" at reklamo sa piskalya. Ang abogado ni Bianca, si Attorney Valdez, sanay sa pagyurak sa maliliit. Ang public defender ni Alma, si Attorney Yana Cruz, baguhan at suot pa ang sapatos na halatang ipon lang ang pambili. Sa unang hearing, puno ang korte, mga kapitbahay na usisero, mga empleyadong kinabahan para sa sarili at media na sabik sa iskandalo. Nang buksan ang pinto, pumasok ang hukom, Honorable Judge Rafael Beltran. Tuso ang mata, tahimik ang lakad. Tumingala si Alma at nagkatinginan sila. Biglang nag-iba ang libingan ng katahimikan sa loob ng silid. Ibinaba ni Judge Beltran ang martilyo, lumapit sa witness stand at sa gitna ng pagkabigla ng lahat, yumuko sa harap ng katulong. Tumayo ang mga bibig, napabitaw si Bianca sa designer bag. "Kagalang-galang na hukom!" mariing sigaw ni Attorney Valdez. "Anong..." Ngunit itinaas ni Judge Beltran ang palad. "Kung maaari, igagalang natin ang sandaling ito. Nagpapasalamat ako sa iyo, Miss Reyes," wika ng hukom, namumungay ang mata. "Ikaw ang anonymous bone marrow donor na nagligtas sa buhay ng anak ko, 2 taon na ang nakalipas. Kahit anong pakiusap, tumanggi kang tumanggap ng pabuya. Ngayon ko lang nalaman ang pangalan mo." Nabaling ang lahat kay Alma, napasinghap ang dalaga. Nakatanggap siya noon ng text mula sa ospital para sa isang batang nangangailangan ng transplant. Nagpa-screen siya at tumugma, tahimik na nag-donate at nawalan parang anino. Humakbang si Judge Beltran pabalik sa upuan. "Sa harap ng pagkakakilanlang ito, ire-recuse ko ang sarili ko matapos ang paglalatag ng protocol ngayong araw. Hindi ako pwedeng dumikit sa kaso. Pero bago iyon, sisiguraduhin kong may respeto at patas na palakad sa prosesong ito. Wala nang panlalait, wala nang panggigipit."
Ipiniresenta ni Attorney Valdez ang unang ebidensya, litrato ng pawn ticket na may pangalan ni Alma at larawan ng kwintas. "Malinis," hambog niyang sabi. "Evidential." Numungay na banayad si Attorney Yana. "Your Honor, pahintulot para ipakita ang kabuuan ng CCTV ng pawn shop." Pinayagan. Sa TV, nakita ang tauhan ni Kai, ang personal assistant ni Bianca, na siyang dala ang kwintas at nakipag-usap sa kahera. Pumasok lang si Alma makalipas ng 45 minuto para magpadala ng pera sa kapatid sa probinsya. Hiningi niya ang remittance stub, hindi pawn slip. Sa paanan ng frame, malinaw ang timestamp.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Uminit si Attorney Valdez. "Fake! Edited!" sigaw niya. "Hindi yan tatayo!" Nagtaas ng kamay si Attorney Yana at inabot ang forensic certification mula sa NBI Cybercrime na tumulong i-download ang original files ng pawn shop DVR dahil ito ay sakop ng kanilang anti-fencing ops. Itinodo ng korte ang volume. Sa audio, rinig si Kaye. "Ma'am Bianca, naitabi ko na ang slip sa bag ni Alma. Bukas siguradong sakto ang kwento." Napapikit si Bianca. Sunod na ebidensya, smartwatch data ni Alma. Ipinakita ng health app na nasa kusina siya mula 6:01 to 6:22 p.m., high heart rate habang nagluluto. Nasa chapel ng subdivision, 6:35 to 6:50, may selfie na nakaluhod, tinag pa ng parish page, at nasa remittance center, 7:10 to 17 p.m., oras na katunayan na sa CCTV. Imposibleng siya ang nagsangla. "Objection!" hagis ni Attorney Valdez. "Self-serving!" Overruled. Malamig ni Judge Beltran. Corroborated ang metadata at ang independent sources. Attorney Valdez, kung may ibabatong ebidensya, ngayon na. Pinaharap nila si Kaye. Namutla ito, pilit na tumatanggi, pero nang ilatag ni Attorney Yana ang chat screenshots nakuha sa warrant at bank transfers mula sa shell company ni Bianca kapalit ng favor, bumigay ang tuhod ni Kaye. "Ako na po," hikbi nito. "Si Mamang may utos, papalayasin daw si Alma na walang gulo para madala ang ibang kasambahay at tumahimik sa issue ng unpaid SSS. Ako na lang daw ang papalit, may raise pa." Nagliyab ang mukha ni Bianca. "Sinungaling! Ginawa mo yan nang hindi ko alam!" Pero sumunod na pumasok ang guard ng village, dala ang dashcam video. Matapos ang gala, may habulan sa garahe. Ang fiancé ni Bianca na si Carlo, panay ang sigaw na, "Bakit mo sinangla at huwag mo nang idamay ang katulong!" Pinutol ni Judge Beltran. "Tama na, sapat na."
Bago maglabas ng desisyon, tumayo ang hukom. "Ngayong malinaw sa akin ang conflict, ipapasa ko ang kaso sa Branch 74 sa hapon ding ito. Pero bilang tagapangasiwa sa umagang ito, may kapangyarihan akong mag-dismiss ng kasong kulang sa probable cause o batay sa perjured evidence." Tumitig siya sa abogado ng prosekusyon. "Ayon sa naipakitang ebidensya, malinaw na set-up ang nangyari. Ang reklamong qualified theft laban kay Miss Reyes ay ibinabasura at si Miss Velasco kasama ang kanyang PA at sino mang co-conspirator ay tinuturing na persons of interest sa kasong framing, perjury at grave coercion. Ire-refer ko sa Piskalya at NBI ang buong record." Nanginginig sa galit si Bianca. "Hindi pwedeng ganito lang." "Pwede," tugon ng hukom, mariin at dapat. Inutusan niya ang sheriff na alisin ang posas sa kamay ng katulong. Parang niluwagan ng buong silid. Napaiyak si Alma, yinakap ni Attorney Yana at nagpalakpakan ng ilan, kabilang ang mga kasambahay na dumalo bilang suporta. Ngunit hindi pa tapos ang hukom. "Miss Reyes," mahinahon niyang wika, "sa batas, magkaiba ang justice at gratitude. Ang una, responsibilidad ko. Ang ikalawa, sa puso ko. Kung pumapayag ka, nais kong personal na magpasalamat." Tumayo ulit si Judge Beltran at sa ikalawang pagkakataon, bahagya siyang yumuko, hindi bilang hukom, kundi bilang amang may anak na nabigyan ng panibagong buhay. Pumikit si Alma at tumango. "Hindi ko po sinadya para maalala. Ginawa ko lang po ang tama." Pagkalipat ng kaso sa Branch 74, mabilis ang naging takbo. Inaresto si Kay at sinampahan si Bianca ng perjury at obstruction of justice. Lumutang din na hindi pala sa pamilya Velasco ang San Felipe heirloom. Nakasangla ito sa bangko at ginawang centerpiece lang ng gala. Napahiya ang socialite, na-freeze ang card at napilitang mag-sorry sa harap ng media, hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan. Sa kabilang banda, parang sumigla ang mundo ni Alma. Tinanggap siyang muli sa bahay? Hindi. Mas mabuti. Inalok siya ni Judge Beltran ng trabaho sa court evidence room, hindi pabor, kundi dahil pasado siya sa exam at background check. At nagbigay ang korte ng stipend para sa mga minaltrato at mali ang nasampahan. Pondo mula sa Justice Assistance Fund. Muli niyang napag-aral ang kapatid, napa-therapy ang ama, at nakapagpa-check up siya sa ospital. Libre sa listahan ng mga donor ng foundation ng anak ng hukom.
Isang hapon, nagkita sila ni Alma at ni Judge Beltran sa hallway ng korte. Kasama ang munting batang babae na minsang muntik mawala sa leukemia. Tumakbo ito at niyakap ang hita ni Alma. "Tita Alma, salamat po sa bone marrow." Tumawa si Alma, naiiyak. "Mag-aral kang mabuti, ha." Nakangiting sumingit si Attorney Yana, bitbit ang bagong files. "Alma, may panibago tayong kliyente. Isang driver na pinagbibintangan namang sumagi ang kotse, pero CCTV lang ng posas ang dala nila. Handang-handa ka ba?" Tumindig si Alma, may bagong tapang sa boses. "Handa, attorney. Kung kaya nilang manira, kaya nating magtuwid." Sa dulo, may press na muling nagtanong, "Bakit kayo yumuko sa katulong, Judge?" Ngumiti si Rafael Beltran. "Dahil hindi mapupuno ng kapangyarihan ang kakulangan sa pagtanaw ng utang na loob. At dahil sa araw na iyon, nakita ko kung ano ang tunay na mataas sa korte. Ang katotohanan at kabutihan na hindi naghihintay ng kapalit." At tuwing dumadaan si Alma sa sala kung saan siyang minsang pinahiya, pinipisil niya ang lanyard ng bagong ID at maharang bumubulong. "Hindi lahat ng yumuyuko ay talunan. Minsan, yumuyuko ang hustisya para ituwid ang balikat ng inaapi."
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.